Kamusta mga kaibigan? Welcome back sa ating channel. Ang pagsisimula ng araw sa isang baso ng maligamgam na tubig sa walang laman na tiyan ay isang kaugalian na matagal nang ginagawa sa iba't ibang kultura sa mundo. Maaaring simple itong tignan, ngunit ang ganitong gawi ay nagdadala ng napakaraming benepisyo para sa ating kalusugan, katawan, at kaisipan. Sa bawat lagok ng maligamgam na tubig tuwing umaga, unti-unting gumigising ang ating katawan, pinapadali ang mga proseso na mahalaga para sa kabuoang kalusugan, at tinutulungan tayong harapin ang araw ng mas magaan at masigla. Isa sa mga pangunahing benepisyo ng pag-inom ng maligamgam na tubig ay ang pagsisimula ng proseso ng detoxification. Habang tayo ay natutulog, ang ating katawan ay abala sa pagpapanumbalik ng mga selula at pag-aalis ng mga lason. Pagkagising natin sa umaga, nakakatulong ang pag-inom ng maligamgam na tubig upang mapabilis ang paglabas ng mga toxins sa pamamagitan ng ating mga kidney at digestive tract. Ang mainit-init na tubig ay nagdudulot ng banayad na paggalaw sa ating bituka, kaya't mas madali at natural ang proseso ng elimination. Dahil dito, mapapansin ng marami na mas regular ang kanilang pagdumi at nababawasan ang pakiramdam ng kabag, constipation, o pagkapuno ng tiyan. Bukod sa pagtulong sa digestion, napakahalaga rin ang papel ng maligamgam na tubig sa pagpapabuti ng metabolismo. Kapag uminom tayo ng maligamgam na tubig sa umaga, tumataas ang temperatura ng ating katawan, na siyang nagpapabilis ng metabolic rate. Ang mas mabilis na metabolism ay nangangahulugan na mas mabilis nating natutunaw ang pagkain, mas maganda ang utilization ng nutrients, at mas mabilis din ang pagsunog ng calories. Para sa mga nagnanais magbawas ng timbang o mapanatili ang healthy na body weight, ang simpleng gawin na ito ay maaaring maging malaking tulong. Ang hydration ay isa pang mahalagang aspeto ng pag-inom ng maligamgam na tubig. Habang natutulog, nawawalan tayo ng tubig sa pamamagitan ng paghinga at pawis. Kaya, pagkagising, maaaring dehydrated na ang ating katawan. Ang pag-inom ng maligamgam na tubig ay mabilis na nakakatulong upang maibalik ang tamang antas ng hydration. Kapag sapat ang tubig sa ating katawan, mas maganda ang working condition ng ating mga internal organs, mula sa utak, puso, atay, hanggang sa balat. Ang hydrated na katawan ay mas alerto, mas magaan ang pakiramdam, at mas maganda ang mood. Hindi rin dapat balewalain ang epekto ng maligamgam na tubig sa ating immune system. Ang regular na hydration, lalo na kapag sinimulan sa umaga, ay nagpapalakas sa ating kakayahang labanan ang mga sakit. Ang tubig ay tumutulong upang mapanatiling malinis ang ating mga mucous membrane, na siyang unang linya ng depensa ng katawan laban sa mga mikrobyo at virus. Bukod pa dito, ang maligamgam na tubig ay nagbibigay ng comfort at init, lalo na kung malamig ang panahon, na maaaring magpababa ng posibilidad ng sore throat, sipon, at iba pang minor infections.
Para naman sa mga may problema sa panunaw, tulad ng madalas na kabag, heartburn, o bloating, ang maligamgam na tubig ay nagbibigay ng natural na ginhawa. Ang init ng tubig ay nagpaparelax ng mga muscles sa digestive tract, pinapadali ang paggalaw ng pagkain at waste products. Ito rin ay nagpapaluwag ng mga daanan sa bituka, kaya't nababawasan ang pakiramdam ng kabag at discomfort. Para sa mga may acid reflux, ang maligamgam na tubig ay hindi nakakapag-trigger ng acidity, kumpara sa malamig na tubig na maaaring magdulot ng muscle spasm sa tiyan. Ang balat ay isa ring beneficiary ng gawin na ito. Ang tamang hydration mula sa maligamgam na tubig ay nagpapabuti ng blood circulation, na siyang nagpapaabot ng nutrisyon sa mga skin cells. Ang resulta nito ay mas makinis, mas maliwanag, at mas batang tingnan na kutis. Ang regular na pag-inom ng maligamgam na tubig ay tumutulong din upang mabilis na mailabas ang mga impurities na sanhi ng pimples, acne, at iba pang skin issues. Sa paglipas ng panahon, mapapansin ang natural na glow at elasticity ng balat. Kung ikaw ay madalas makaranas ng pananakit ng kasukasuan o kalamnan, makakatulong din ang maligamgam na tubig. Ang init ay may kakayahang mag-relax ng mga tense na muscles at magpabuti ng circulation. Kaya't kapag sinimulan ang araw sa isang baso ng maligamgam na tubig, nababawasan ang stiffness, lalo na sa umaga. Ang mga taong may arthritis o iba pang inflammatory conditions ay maaaring makinabang sa gawin na ito. Hindi lang pisikal na benepisyo ang hatid ng maligamgam na tubig. Ang simpleng ritual na ito ay nagbibigay din ng mental clarity. Ang hydration ay mahalaga sa tamang pag-andar ng utak. Kapag hindi sapat ang tubig sa katawan, maaaring makaranas ng pagkalito, pagiging makakalimutin, o kawalan ng focus. Ngunit kapag hydrated ang utak, mas alerto, mas malikhain, at mas mabilis mag-isip. Ang init ng tubig ay nagdudulot din ng pakiramdam ng comfort at relaxation, na mainam upang simulan ang araw ng mas kalmado at positibo. May mga pag-aaral ding nagpapakita na ang pag-inom ng maligamgam na tubig ay nakakatulong para sa mga taong may menstrual cramps. Ang init ng tubig ay nagre-relax ng mga muscles sa uterus, kaya't nababawasan ang sakit at cramps. Para naman sa mga madalas magkaroon ng sipon o baradong ilong, ang mainit-init na tubig ay nakakatulong upang lumuwag ang mucus at mapadali ang paghinga. Mahalaga ring tandaan na ang pagpili ng maligamgam na tubig kaysa malamig ay may sariling mga dahilan. Ang malamig na tubig, kapag ininom sa walang laman na tiyan, ay maaaring magdulot ng contraction ng mga blood vessels at magpabagal ng digestion. Sa kabilang banda, ang maligamgam na tubig ay smooth ang pagdaan sa tiyan at bituka, kaya't hindi ito nagdudulot ng unnecessary stress sa digestive system. Para sa mga may layunin na linisin ang katawan at mag-detox, maaaring dagdagan ng lemon o honey ang maligamgam na tubig. Ang lemon ay mayaman sa vitamin C at antioxidants, habang ang honey naman ay may antibacterial properties.
Ang kombinasyon nito sa maligamgam na tubig ay hindi lang nagpapalasa, kundi nagbibigay din ng dagdag na benepisyo para sa kalusugan ng immune system, balat, at digestion. Sa kabuuan, ang pag-inom ng maligamgam na tubig sa umaga ay isang simpleng hakbang na may malawak na epekto. Ito ay makakatulong sa regular na elimination ng toxins, pagpapabuti ng metabolism, pagpapanatili ng tamang hydration, pagpapalakas ng immune system, pag-aalaga sa balat, pag-alis ng muscle tension, at pagbibigay ng mental clarity. Bukod pa dito, ito ay natural na paraan upang mapanatili ang overall wellness ng hindi gumagastos ng malaki o komplikadong proseso. Ang pagtutok sa simpleng ritual na ito bawat umaga ay isang paalala na ang kalusugan ay nagsisimula sa maliliit na desisyon sa araw-araw. Ang bawat baso ng maligamgam na tubig ay hakbang patungo sa mas malusog, mas masigla, at mas masayang ikaw. Kaya't sa susunod na bumangon ka sa umaga, subukan mong uminom ng isang baso ng maligamgam na tubig, pakiramdaman ang ginhawa, energy, at pagbuti ng iyong katawan at isipan habang unti-unting sinisimulan ang bagong araw. Maraming salamat sa panonood. Sana ay may natutunan at nakatulong sa inyo ang video na ito. Huwag niyo pong kalimutang i-like kung nagustuhan niyo, mag-subscribe para updated kayo sa mga susunod na videos, at i-share na rin para mas marami pa tayong matulungan. Kita-kits ulit sa susunod na video. Ingat po kayo lagi.